Hello mga kainday! Magandang buhay sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? So ayun na nga po mga kainday, habang ako'y nagkakape, tayo muna ay magkwentuhan. So ayan, tara kwentuhan muna tayo mga kainday. Pero mas masarap habang tayo nagkukwentuhan, magtimpla muna kayo ng kape nyo. Char! <laughs> So ayun na nga po mga kainday, pag-uusapan na nga po natin ngayon about paano kikita ng doble sa isang video. So ayan, ang topic natin ngayon. So ayun na nga po mga kainday, totoo po yun. Pwede po kayong kumita ng doble sa video ginawa ninyo. So ayan na nga po, paano nga po ba? So ganito lang yan mga kainday. Charot, ang arte natin. <laughs> So ikaw ay nagagawa ng long form video para sa in-stream ads mga kainday. At kung ikaw din ay may YouTube channel mga kainday, ayon, pwede yon sa ganon. Wala pa kayong mga YouTube channel, sa mga wala pang YouTube channel dyan. So yung iba wala pang YouTube channel, so mas maganda mga kainday, maggawa na rin kayo ng YouTube channel ninyo. Kasi sa naman ganon kadaming hinihinging follow, subscribers at saka minutes ni Lolo YT, no? Kasi for ano lang eh, 4K watch hour lang at saka 1,000 subscriber, pasok na yon sa banga. So ayun na nga po, kung wala kayo nun, gumawa na kayo mga kainday. Kasi masayang yung mga ginagawa nating video dito, yung long form video natin dito sa in-stream ads, dito sa page natin o kaya sa mga profile nyong ina-upload. So ayan na nga po mga kainday. So ayan na nga po mga kainday, yan po ang ginagawa ko. Nung nagsimula na akong ma-monetize dito sa in-stream ads mga kainday, hindi ko pa yan ginawa. Yung i-upload ko dito sa page ko, tapos i-upload ko naman sa YT, hindi ko pa yung ginawa, hindi ko yung ginawa agad-agad. Siguro mga isang buwan pa lang ngayon ginagawa ko yung ganun. Pagkakaalam ko kasi dati mga kainday, iba yung ina-upload nila sa YT, sa YouTube nila at dito sa page nila. Yun pala ay ganun na ganun, yun at yun pa rin, walang natanggal, walang idinagdag at walang tinanggal doon sa video nila dito sa page na in-upload at sa Facebook nila na in-upload at saka sa YouTube channel. Ayan. O diba, kikita ka pa dito sa in-stream mo, kikita ka pa sa YouTube channel mo. So ayan. So ayan po ang ginagawa ko ngayon mga kainday. Kita nyo ngayon, napapansin nyo, everyday na ako nag-a-upload dito para everyday di na ako mag-a-upload sa YouTube ko. Upload ko muna dito sa page ko, tapos bago ko siya i-upload doon sa... So ayan din po yung mga ginagawa ng mga sikat na vlogger mga kainday. Kasi pinanood ko yung sa mga artista at saka yung mga sikat na mga vlogger. Pinanood ko yung ano nila, yung sa page nila at sa YouTube channel niya. Kasi tinitingnan ko kung may binago ba o kaya may tinanggal o may dinagdag. Pero wala, yun at yun talaga. Sabi ko pwede pala yun. Akala ko kasi makaka-copyright ang YouTube channel. So hindi pala mga kainday makaka-copyright. So ayun, dobleng kita na. Ayan, dobleng kita na. Dobleng pasok na ang ating cents. <laughs> So ayan, dahil cents lang naman yung kita ko mga kainday, hindi malaki yung kita ko. So ayan, hindi ko naman tinatanggi na hindi talaga malaki yung kita ko. Cents lang ang kita ko mga kainday kasi kita niyo naman dito sa YouTube, dito sa Facebook page ko, iilan lang ang viewers ko. Mas lalo na sa YouTube ko. Diyos ko po, one day na, naka 6 to 10, 6 or 10 views pa lang ako. Pag naka 50 views ako, tuwang-tuwa na ako. Sa one day, nakita ko, pag open ko may 50 views, tuwang-tuwa na ako mga kainday. Pero alam niyo mga kainday, halos magkapareho lang yung pasok ng cents ko, yung earnings ko sa one day earnings ko sa YouTube at saka dito sa Ano, dito sa InStream, mga kainday, ha. Yung InStream ko naka 100 views, tapos ay yung sa page ko dito sa Facebook, naka 100 views ako. Tapos sa ano ko, sa YouTube channel ko, baka 10 views, 15 views, ganon. Alam nyo ba, halos pareho lang din yung pasok ng cents. <laughs> Ayan, cents ha, hindi ano yon. Hindi malakihan yung kita natin. So ayun, cents lang po, hindi po malakihan ang kita natin. Ayun na nga po mga kainday, cents lang po ha, hindi po malaki ang kita natin. At least may cents tayong pumapasok. Nagtsatsaga nga tayo dati sa mga grupo, nag-a-attendance, nag-e-edit, nagtatawag, nagkaka-block-block pa yung i-restrict pa ang ating mga account dahil sa kaka-mention natin na wala naman tayong sahod. Ito pa kayang may cents na pumapasok sa ating earnings, sa ating, ito pa kayang kikita tayo ng kahit cents everyday, o di ba? Lalaki din yan. Lahat naman talaga dyan nagsisimula, kahit tanungin nyo pa ang mga malalaking content creator. So ayan. Hindi naman, kasi hindi naman tayo mga artista mga kainday at kilala agad. Ay, gawa pa lang nila ng kanilang mga video, eh libo-libo, milyon na agad. Eh kasi artista sila eh, hindi natin kayang tularan. Pero alay natin pagdating ng araw, pag tayo papalarin o hindi ba? Siyempre talagang magsisimula tayo sa ganyan. Siyempre dyan muna, magsisimula muna tayo sa paunti-unti, huwag nating madaliin, wag muna nating pangarapin na malaki kaagad. Kasi niniwala doon sa mga walang kahirap, yung hindi mo pinaghirapan, eh talagang mabilis ang pag-angat mo na hindi mo pinaghirapan, mabilis din ang bagsak mo. Naniniwala ako doon. Kaya maghihirap muna tayo. <laughs> Parang dumarating talaga sa point mga kainday na ayoko na. Ayoko na, nakakapagod, tapos ganyan lang yung kita. Dumarating din ako sa mga ganyan, pero pinupush ko pa rin syempre. Kasi syempre, balang araw, hindi natin alam pag time na natin. Mag-shine, charot, mag-shine. So, ayun lang po mga kainday, ang aking maibabahagi sa inyo. Thank you for watching!